Bilang ah, isang loyalista, ano po ang masasabi natin kay Miss Mara Catalina?
Hindi pa man namin natatanggap yung declaration na si Ma'am Mara, before po na-meet ko siya dahil siya yung unang-una nag-register sa lugar ng Santa Misa ng mga senior citizens sa national.
Ay, may B B M?
So nakausap namin siya, nakasama namin siya nung piyesta ng Pandacan sa Buling-Buling. So alam na alam ko na yung galaw ni Ma'am Mara. Ngayon bilang isang loyalist at kasama ni Sir Lito sa alliance ng Implag, pinag-uusapan namin dahil nung nakaraang national election, magkasama rin kami ni Pres Lito sa alliance ng B B M. Mulabi ang hawak namin, Mulabi at saka yung Implag po, pinagsama namin yun. So ako, ang maipapangako ko dahil nakita po namin sa Maynila, lalo na po ako dahil talagang ang City Hall at ang barangay chairman ko magkakampi. Ang congressman namin sa sixth District, kakampi, pero ninong ko sa kasal. Pero kahit singkong duling, hindi ako mahagisan ng ayuda dyan. Kaya yung aking I D ng Manila Go, sabi ko, sabi niyo pag meron ito, may ayuda. Sabi niya,
Hindi totoo yun.
hindi, alam niyo, sinagot ko sa kanya, bakit kailangan mo yung ayuda na yan? May nagsalita sa akin kagawad, ay N F A ang bigas. Marami akong isang asong pakakainin. Kaya kailangan ko yung ayuda na yan. Bakit daw ganun? Eh, pinabibigay niyo pabalik-balik yung apat na sardinas. Tatlong kilong bigas na N F A.
Hindi bale kung N F L, hindi makain talaga.
Oo, hindi makain. Ngayon sabi ko, bakit? Tumanda ako ng ganito, hindi naman ako umasa sa ayuda eh. Pero yung karapatan namin bilang isang Pilipino at programa ng ating presidente, Manileño ako, botante ako rito, bakit hindi ko kukunin?
At isang Manileño.
Di ba? Ngayon, pag nalaman na naman po niya na ino-organize ko na naman, magsasanib pwersa po ang Mulabi at saka ang Inplag.
Oo naman.
Eh, paano yan? Eh, paano yan ay eh, babalik daw?
Hindi na siya. Ngayon pa lang, yung Mulabi at saka yung Implag, naka, naka-assign na. Bukas nasa Baseco ako, District one, Tondo. May meeting ako bukas. Hinihintay ko lang yung magiging pag-uusap namin ngayon kung sino talaga ang dadalhin namin. Dahil ako yung hinihintay ng tao kung sino yung dadalhin namin ngayon. Mga taga-Tondo, bukas nasa Don Bosco po ako, may meeting po ako doon.
Yes, yes, yes.
Sila Nanay Pilipina po, yung nasunugan. Nandun po ako bukas, magdadala po ako ng relief na damit. At saka pag-uusapan po namin yung hahawakan namin kandidasi.
Eh, Nay, sino na talaga ang hahawakan ng M-Plug Molave?
Ay siyempre, sino pa? Si Kang Mark Dongdong.
Yes!
Mara Tamondong.
Walang iba.
Mahra Tamondong lang. So, Nay, so hanggang dulo niyo po susuportahan si Miss Mahra Tamondong.
Diba? Hanggang sa pag-upo niya, kailangan para tulungan namin ipatupad yung kanyang mga programa para mabago ang Maynila.
Yes!
Nay, in short, Nay, in short, ano ang gusto mong takbuhan ni Miss Mara?
Ay, siyempre, Mayor!
Gusto namin pagkapalit ng ina ng lungsod.
Kailangan yung, wag yung...
May pagmamahal at pagyakap.
Kasi, kasi bakit?
Tsaka magandang coordi- ah, coordination, combination sa national.
Nakita namin yung puso niya sa mga bata, hanggang sa mahirap, hanggang sa senior citizen. Ako, senior ako.
Ako din.
Mahirap ako.
Ako din.
Pero siguro, kahit sinong konsyel dyan, kahit si congressman, di magbibigyan ng tulong yan sa isang pasyente ng isang milyon.
Din.
Pero ako, nagawa ko yan sa East Avenue. Isang milyon, six hundred thousand, three hundred thousand. Zero-zero yan pag lumabas sa ano, sa ospital. Anong ginawa ko? Eh, senior ako eh. Alam ko kung saan ako pupunta. Diba? Pero sila, pikit mata sila, tinitiis nila yung mga taong mamamatay na nasa gilid ng kalsada. Bakit hindi nila magawang tulungan? Dali mo sa ospital Maynila, walang gamot.
True.
True. Totoo.
May walang doktor.
True.
Pababalik-balikin ka.
Tama.
Hihingi ka ng ayuda sa mga hihingi ka ng ayuda sa mga nakapwesto sa city, pababalik-balikin ka, bigyan ka dalawang daan.
Yung kasama namin vlogger, ganyan nangyari.
Oo, totoo yan.
Sabi ko dun, sabi ko dun sa isang tao, nakasakay ko sa jeep.
Totoo yan. Huwag na kayo mangingi kasi sayang pamasahe.
Nanghingi ako, galing akong city hall, binigyan akong dalawang daan.
Totoo yun.
Eh di mabuti pa nanay, nangalakal ka na lang sa basura. Huwag niyong ikahiya na kayo isang basurero. Nasa basura ang pera.
True.
Sabi ko sa kanila.
Hindi, totoo naman eh. Pabalik-balik tapos yung ibibigay dalawang daan. Eh di wala na.
<clears throat> Kaya ako, hindi ako humingi ng tulong sa ano, sa mga kandidato dyan sa City Hall.
Kailan ba ito ng filing, sir? Kailangan filing?
Ako na lang magbibigay sa inyo.
October?
Sabi ko sa kanila, kailangan ko po ng ospital, kailangan ko po. Punta ka ng East Avenue, magtiyaga ka lang kahit malayo. Pag billing na, sabihin mo sa akin ako magpapa-clearance. Wala kayong babayaran, sasagutin ko kahit isang milyon. Yan po ay ginagawa ko kahit di ako nakapo sa barangay, wala akong trabaho. Di ko alam kung paano ko nairaraos yung tao.
Nay, mensahe po kay President.
Nako, ako po ay sa totoo lang. Bata pa po ako. Unang-una, athletic po ako ni Imelda Marcos.
Wow.
Scholarship po niya ako. Ako po ay pinalaki ni Presidente dahil ang tiyuhin ko po ay personal bodyguard ng mga Marcos.
Pag pwede nga tayo maglagay ng ano sir, ng tarpaulin, kailangan marami.
Kaya hanggang ngayon po, Marcos pa rin po ako.
Bawat bahay lagyan natin.
Hanggang sa huling hininga.
Wala po akong ibang sinuportahan kundi ang mga Marcos.
Ano pa tawag nun, Nay? Yung mga batang Marcos dati, ano pa tawag nun? Yung may logo na pula?
Wala pa yung batang ano.
Ah, hindi.
Ano yun?
Kalimutan ko yun eh.
Kay Amy yun eh.
Oh, yung kay Sinaimi.
Ano, kabataan.
K B, Kabataang Barangay.
Ah, K B.
Kabataan.
Yun, K
K B.
K B, K B.
Wala pa.
Oo, K B pala yun.
K B, wala
O, Nay,
Wala na.
Mensahe niyo po kay Miss Mara.
ano naman po ang mensahe natin kay Miss Mahra Tamondong?
Basta Ma'am Mara, andito kaming lahat, tulong-tulong kami.
Yes!
Ituloy lang po natin yung laban natin at itutuloy natin hanggang sa mailuklok ka namin sa City Hall.
Yes! Huwag niyo kalimutan.
Huwag niyo kalimutan, Umasa po kayo kung si Isko nataob namin sa Maynila.
Yes! Umaasa na kami ngayon. Huwag niyo kalimutan.
Ngayon pa si Lacuna, isinusuka ng buong Maynila. Kahit saan ka pumunta ng Maynila ngayon, kasi bakit, bakit po hindi ko masasabi?
Oo, kahit sino tanungin mo, sinusuka mo.
Tawagan akong District one, two, three, four, five, six. Anong problema? Wala na kami maganon ganito eh. Eh, ba't di kayo pumunta City Hall? Eh, puta niya, Lacuna na yan eh.
Hindi nga Lacuna tawag, eh, Lacuna.
Lacuna.
Hindi mo makita.
Lacuna.
Talaga totoo naman, ma'am.
Eh, Tagalog, kapitbahay mo
Totoo naman, hindi mo sila makikita.
Yani Lacuna.
ano.
Hindi mo talaga sila makikita.
Pero, Nay, hindi ko makakuha-kuha. Bakit ah, ang dami yung mga Manileño na nagsisigaw na sinusukan nin- ninyo dalawa si, ano, si Honey Lacuna at si Isko? Bakit ang dami yung sumisigaw na sinusukan na?
Eh, siyempre, nararamdaman namin ang hirap eh.
Ay nararanasan namin. Pinararanas nila kung hindi man kami, kung kami na lang sana, oo. Paano yung iba na dumadaing?
Pati mga kabataan.
Video nila.
Pati
Video
Buti sana kung kami
kabataan.
natin, pakalat natin.
lang eh. Budget na nga lang nila.
Para magulat sila ng bata.
Sweldo na lang nila na nagtatrabaho sa kanila, nagre-reklamo.
Iniipit pa.
Lalo na yung pera ng mga senior. Delay!
Direct!
Diba?
Sabi ko nga eh, tawag ako. Tawag ako sa probinsya, Batangas, Quezon Province, Lucena, saan. Oh, sumahod na ba kayo sa social pension? Sabi ko, hindi pa. Magkano ba sa inyo? Sa libo na tinanggap namin. Eh, dyan sa inyo sa Maynila.
Wala.
Kay Lacuna, limandaan pa rin.
Lacuna. Oh, limandaan.
Hindi namin naintindihan bakit. Sabi nung isa,
Wala daw pondo.
hindi. Kasi daw, ang Maynila daw, maliit daw yung budget. Sino may sabi sa inyo maliit ang budget?
Oo.